Magandang tanghali po sa inyo, guys. Andito na naman po ako. Yung kitang po namin, inuod na. Mga pain, ayun po. Lagyan na lang po namin ng asin. Nabulok na, guys. Pang limang araw na ngayon. Lalo lumakas po ang alon. Ito si Papa ko tigasin. Ayan, oh. Shout out pa. Yan na pa. Oh, tingin. Para makita ka naman ng ano. Ano, wala na. Puro na uod. Inuod na.
Tatay, tubig!
Inuod na, guys.
Kumuha ka ng ulam doon, dalawang piraso to.
Sila namin. Ay, para mabaarya pa kung sakaling kumalma man lang.
Ilang buwan kalma yan. Sunod taon.
Sa ilalim, lagyan mo pa.
Tanggalin mo na yan. Yan, ito, ito.
Yan na. Daming uod na. Inuod na. Ito, ah. Ano, nakabawi pa? <laughs> Wala pa.
Wala pang bawi.
Ayun, oh. Ayun, oh, nakabawi na. <laughs> Lagyan na namin ng asin para kahit paano. Sakali, maano yung mga uod.
Takbuhan.
Takbuhan ng mga uod. Ano, oh. Lakas ng ulan pa. Hindi, ano, yung motor ko, wala na rin. Basang-basa na. Ayun, kung aandar pa yan. Wala. Ito. Wala na pambiling bigas. Di makaano, dahil tinding alon. Tanggal na lahat ng mga katig. Tinanggal na yata iba, tinanggal na yata ng ibang bangka. Tinanggal na ng mga batangan. Dahil umabot na sa court, malapit sa court na yung alon. Wala. Wala pang ganong lakas ng bagyo yan, ha?
Ang pa lang yan, low pressure pa lang.
Hindi na nakaarya.
Oh,
Shout out po sa inyo lahat, guys.
Tanggalin mo na to. Sa kay